Di ka na mag-iisa, huwag matakot, laban lang kaibigan ko. Kasangga mo ako, tulong mo, kami ang tulay Pilipino. Ihahatid sa bayan ko, kapit bisig Pilipino. Katabang Dave.
Oh, ika ba ka, willing ka na i-vlog ka namon. Ito tapos si uncle mo. Pangwan, so baloy mo, ay baloy ninyo, patuan ta para mabidyoan ta. Pwede man. So mga katabang, andito kami ngayon sa Paklas. Ito po yung pamangkin nung nasunugan. Ah, yung uncle po niya ay isa pong ano, ah, P P. So P W D. So ngayon po pupuntahan namin doon. Kailangan ko po ng approval ng pamilya po para po maging welfare yung pagbablog po natin, para po alam ng mga manonood natin. Di tulad po nung may, may, may vlog natin last time na si Katabang Dave po ay pinagbantaan. So okay na po yun, na-blatter po namin. Kaso po, ang problema po yung babae ay tumakbo. Takot po sa obligasyon na panagutan yung ginawa niyang pang, ah, pambabanta kay Katabang. So ngayon po, samahan niyo po kami na para makita yung bahay na nasunog. As in po, face out.
Peace out.
Ah, tara mga katabang, samahan niyo kami.
Pati katawan. Palma,
Yan mga katabang, susundan namin. Di alam namin yung ano, bahay na nasunog.
Kada uno pagaling ilala.
Wala ka na tan.
Kaya man. Sino ko, sino pa kaling sinabi ko.
So, mga katabang, andito po tayo sa lokasyon. Ito po yung bahay ni, ni tatay. Ano boss sabi nga ni, ni uncle mo? Benjamin Des, ha?
Despolo.
Despolo?
Despolon.
Despolon. Ah, ito po mga katabang ang bahay ni Benjamin Despolon. Dito po sa sa Paklas, Libon, Albay. So ito po yung pamangkin. Ah, ano pong nangyari sa ano, ba't nasunog po?
Na, ano, nasunog masana sa ano kayo na sabi kayo ni Sera. Taga Sera masana siya.
Oh, wala siyang kasama sa bahay.
Da.
Siya lang mag-isa. So, wala pong asawa si tatay.
Da.
Ah, sing- single pala. So, ito po mga katabang, pakita natin yung ano, yung lugar. Pause mo muna, tapos.